Haluha-luha ang kaherang si Marjorie Reynaldo habay kinakwento ang pagkabalupit na dinanas sa kamay ng customer na nakilalang si John Paul Encinas. May ari umano ng isang donut shop malapit sa kanilang establishmento sa Maynila. Kwento ni Marjorie na nanghalian sa kanilang restaurant si Encinas nitong lunes pero hindi agad nagbayad. Nagsabi raw na kukuha lamang ng pera sa kotse. Siningil ko po siya tapos po ano, nung po, apa, nung, nung, nung siningil ko po siya, sa Opo, sabi ko mamaya, mamaya, na lang daw po. Tapos sabi ko hindi po pwede ngayon na. Tapos sabi ko po, nung sa laundry po ba, pwedeng ganyan. Tapos doon na po siya nagalit na nagsisigaw po. po Nang bumalik matapos ang isang oras, uminom pa raw ito ng tubig. Pero nang singilin, ito na ang nangyari. Binuhusan si Marjorie ng tubig. Hindi na po ako nakapagsalita tapos siya, madami na po siya sinasabi. Di man niya maalala mga sinabi ng customer, ganito ang mga sumunod na pangyayaring nahuli ng kamera. Umalis ang dalis yung sinas, pero pagbalik, hinatak mula sa counter si Marjorie, kaya humampas ito sa counter. Maya-maya lang. binaton ni Encinas si Marjorie ng bote ng mineral water na may lamang tubig. Wala na siyang nagawa kundi umiyak. Ilang minuto pa, may inabot na pera ang kasamahan ni Encinas sa kanya dali-daling nagpumili si Encinas na pumasok sa loob ng kahera. Pinipigilan ko na nga po kasi po, eh, na nasyak na rin po ako noon, hindi na rin po ako, nanginginig na rin po ako noon. That time po, sinabi ko po sa kanya, sir, tama na po, sabi kong ganoon. Mm -hmm. Tapos binawalin ko rin po siya na sabi ko, huwag na lang po siyang umanong, mm -hmm. para hindi na po lumaki. Bagamat sinubukang pigilan ng kasamahan ni Marjorie na si Angel, nakalapit pa rin si Encinas kay Marjorie at may itinapal sa bibig nito. Ayun po, inaawat ko na nga po siya dahil po papasok na po siya. Mm Eh hindi ko na po na ano, naiyampas niya na po ako. Mm -hmm. anong ginawa niya nung pumasok siya? pinaka, papakaya niya po kay Ate Marge yung pera po. Ah, so, ah nakita ko talaga sa bibig yung pera. Opo, ginanong niya lang po yung bibig niya. So, ano gusto mong sabihin sa kanya ngayon? Sige, sabihin mo lang. Gusto mo, siya ng tao sa'yo or something? Hindi ko po yun kailangan. Hindi hmm? mo sana mangyari. Sinubukan namin kunin ang panig ni Encinas pero wala ito sa laundry shop na malapit sa kain ng pinagatarbohan ni Marjorie. Ayon sa management ng gusali, sinabi ng staff ng laundry shop na ayaw magpa-interview ni Encinas. Dagdag pa ng management, Hihintayin daw nila na umusad at matapos ang investigasyon bago nila desisyonan ang estado ng pamamalagi ng negosyo ni Encinas sa kanilang kusali, dahil sa Manoy naging asal nito. Nag-iwan kami ng numero para sa kampo ni Encinas kung saan kami pwedeng makontakt para makuha ang kanilang panig ngunit hindi pa rin siya kumokontakt hanggang sa mga oras na ito. Wala naman po kaming datay na magagawa nun. E parehs lang po kaming babae. Ito'y sinpo. Kasi anong gusto mo sana? For example, saan po sa po, po? Michael Padre katutok 24 oras.